Ang pasyon ay isang uri ng tulang epiko o epic poem na nagkukwento o nagsasalaysay sa paraang patula. Ang pasyon ay sinasabing isinulat ng isang Pilipinong makata na si Gaspar Aquino de Belen noong ika-17 siglo. Bawat saknong o paragraph ay may 5 linya na may tigwalong pantig o syllables. Kahit ito'y isinulat ng isang laiko, sinusuportahan naman ito ng simbahan dahil sa kanyang mga magagandang layunin. Una, upang maipakilala si Jesus sa mas marami. Ikalawa, ang malaman ang mabuting balita ng kanyang mga ginawa. At ikatlo, makita natin kung gaano kamaawain at kamapagmahal ang Diyos nang siya'y magpakasakit, mamatay, at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Huwag nating kalilimutan na noong mga panahong isinulat ito ay wala pang Biblia ang karamihan sa mga tao. Kaya ang pasyon ay naging isang mabisang paraan ng pagtuturo ng katisismo, lalo na kung dumarating ang mga mahal na araw. Mapapansin din na ang mga salitang gamit dito ay mula pa sa sinaunang Tagalog at yung iba ay hindi na natin karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap o maaaring ngayon na lamang maririnig o mababasa ng katulad ninyong mga bata. Ang maganda pa sa pagbabasa ng pasyon ay mas mauunawaan pa natin ang mga katuruan sa Biblia sa pamamagitan ng aral ng pasyon na binabasa rin ng paawit. Halimbawa,
Aral ang unang litra'y Asunsyon, ere na may resurrection. Ang ikatlo'y adorasyon, Elena may lamentasyon. Aral sa atin ng pasyon.
Pagkatapos itong kantahin, ang mga susunod na saknong o paragraph ay ibibigay ang aral o ang ibig sabihin ng pagbasang ginawa. Ipinapaalala nito ang kaugnayan sa buhay natin sa gawaing pagliligtas ng Diyos. Kaya nga ang kaugalian ng pagbabasa ng pasyon ay hindi tinatanggal ng simbahan. Sa halip, inaanyayahan pa tayo, tayong mga mananampalataya, na magbasa at namnamin ang buhay at aral ni Jesus.
Upang hindi lamang natin makilala si Jesus, kundi ang kalooban o mga kagustuhan niya ay maging kalooban at kagustuhan na rin ng mga nagbabasa ng pasyon.